Hmm. So yo mga ka-raider, magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nahingi ng pasensya sa inyo. At siguro may anim na buwan <laughs> siguro akong hindi nakakapag-vlog. Ewan ko, hindi ko parang May yata yung huli kong pagbablog. June, July, August, September, October. Mga ganyan, five months or six months. Mga ka-raider, ako'y talagang nabugbog ng mga insidenteng talagang napakatindi. Una, ako'y nahingi ng tulong sa inyo na ipagdasal ang kapatid ko dahil na-diagnose siya na may sakit. At kahit hindi na kayo mag-like sa akin, kahit hindi na kayo mag-subscribe, ipagdasal niyo na lang ang kapatid ko na makarecover siya. Dahil alam mo, alam galing nyo, yun ang pinakamalapit kong kapatid. At yun nga, uh, wag na nating i-elaborate yun. Ako'y talagang shattered din na siguro may mahigit ng isang buwan simula noon. At mga ka-raider, ngayong gabi <laughs> ay si Missus ay napadaan uli ng Dali. Dali! Dali. Yan, tindahan yan, kalaban ng seven eleven. At nakabili siya ng Brunonia Black Beer. German beer, German Brunonia. At mm, siguro ang isang part ng aking vlog ay sasabihin ko sa inyo yung dahilan kung bakit ang tagal kong hindi nakapag-vlog. At sana maunawaan niyo ako at shoutout nga pala doon sa mga nagtatanong kung okay lang ako, napaano na ako. Shoutout sa inyo, hindi ko na kayo maisa-isa at may dahilan kung bakit <laughs> hindi ko kayo marespondihan. Kaya huwag kayong aalis mga ka-raider. I'm back, the return of comeback. Brunonia Black Beer. Mm. So yun, para masarap ang usapan mga ka-raider, edi yosi, yan. Mag-yosi muna tayo, tatago ko at aring yosi nga rin medyo controversial. Yan.
So mga ka-raider, ang nangyari sa akin, bukod dun sa nangyari sa kapatid ko na kumbaga shattered din ako, black beer, Brunonia nga pala, ito ay five percent yan o. Brunonia black beer, Brunonia mula sa Dali, German beer, yan. Ay nung May, siguro mga May na ganyan, magbablog na sana ako. Kaso lang nag-uulan, tapos naglabas si misis ng cover ng aming kama, nadali ang aking cellphone, yung aking iPhone, <laughs> aking iPhone, nalabhan. Ay okay lamang kung nalabhan. Anong nangyari, nabanlawan pa sa washing machine, ay automatic yun. Ay di kasama na yung na dryer. Ayun, tugnaw. Ay mga ka-raider, ando dun yung aking mga, kumbaga files ng aking YouTube. Ay di, ang tagal bago ako hindi nakapag-vlog. Hindi ko pa rin, nagpalit ako ng cellphone. Eh di, mumurahing cellphone lang. Lapela. Yan, isa nating problema, financial. Pero okay lang yun, magagawa niya ng paraan. Ano nga? Tapos, nasira din ang aking laptop. Sira ang cellphone, nasira ang laptop. Hanggang ngayon, sira pa din dahil nasira ay monitor. Mahal ang paggawa, kaya nag-iipon-ipon pa ako ng pera mga ka-raider yun. Kaya siguro May, June, July, talagang hindi ako nakapag-vlog noon. No, no chance, no chance makapag-vlog. Tapos isa pa, mga ka-raider, ang good news naman noon, tayo, inumin muna natin ito ating Brunonia Black Beer. Tikman natin. Ano nga? Hmm, black beer. Okay din. Walang ya. Ano pa da? Mga ka-raider, ito nga pala ang aking pusa. Ano nga, ito yung nalimot ng mga anak ko dun sa isang parang food court dito sa amin, sa Batangas. Hmm, ito'y bungong-bungo nung mapulot na aking mga anak. Kaya ngayon, medyo mataba-taba na naman. Ano nga yan? Dito ko na. Oh, akit na naman yun sa lamesa. So, Brunonia Black Beer, hmm, lasang kape. Medyo okay din, hindi nakakasuka. Alam ko ninyo, malakas, matindi ang respeto ko dyan sa mga German, mga Aliman. Yeah. Medyo sipunin ako, sasabihin ko sa inyo mamaya. So, yun nga nangyari sa akin, mga bandang July, nasira aking laptop. Hanggang ngayon, sira pa din. Pero pagtsatsagaan ko na, eh, kaysa naman hindi ako makabalik sa pagbablog, nang alam ga ninyo, medyo mahal ang mga magagastos ko do sa aking laptop. Eh, hindi naman importante yung laptop eh, importante yung laman. Yung laman, andun kasi yung mga files ko na YouTube, yung mga editor ko. Mangga, hap na pusa ito. Eh, anong gagawin natin? Ano nga? So, ito naman ang a little bit of good news. A little bit of good news.
Hindi rin ako nakapag-vlog dahil may ina-applyan akong trabaho mga ka-raider. Kinakatakutan ko bigla akong ipatawag para ma-medical. Noong mga taon na yun, noong mga buwan na yon, nag-umpisa na kasing mag-interview sila, technical interview. Nakapasa naman ako. Ah, okay naman. Tapos sabi nila, maghintay na lang ako ng medical, tawag na ganyan. Eh di syempre, hanggat maaari, hindi ako makapag-inom dahil pag nag-inom tapos na medical ka, eh di nadedo na. Hanggang sa dumaan ng tatlong <laughs> buwan, walang natawag. Ay di ang ginawa ko, nag-inom na ako. Nag-inom na ako, sabi ko, wala na yan. Eh nakatawag nga for medical, ayun, eh di sabit. Ay di, nag, hmm, gumugol pa ako na isang buwan para uli magbawi. Eh. At ang naging resulta, mga ka-raider, ay di pagpasensya na ninyo. Hmm, namatay. Mga ka-raider, nagkatrabaho na uli ako. Alam ga rin nyo, ay ako talaga ay oil and gas man. Kumbaga nasa dugo ko na yan. nineteen years old pa lamang ako, nagtrabaho na ako sa oil and gas. Oil and gas. Nagtrabaho ko sa L P G carrier, L P G, liquefied petroleum gases. Tapos, napapunta ko ng power plant sa Siemens Power Generation. Tapos, napunta na uli ako ng oil and gas sa isang military project sa Middle East. Tagal ako doon, kulang-kulang apat na taon. Tapos, napunta ako sa drilling. Parang si Bruce Willis, yun, naghuhukay ng langis sa ilalim ng lupa. Tapos, napapunta ako ng Abu Dhabi, titimpla ng gasolina, literal. Gasolina, propylene. Tapos, napunta ako ng Vietnam. Refinery na naman, ganun din. Oil and gas. Tapos ngayon, salamat sa itaas, talagang kung an-, ipinanganak ka ng ganyan ang silbi mo sa mundo, at siguro maayos din naman, ay di, balik uli ako sa dating gawi, dating trabaho. Siguro dito na ako magre-retire. Ano nga, kumbaga, dito ko nagugugulin ang aking mga natitirang sandali sa oil and gas. Ngayon, nasa ko nasa natural gas na. Natural gas. Panibagong adventure, panibagong trabaho. Yun nga lamang mga ka-raider, ako'y nalulungkot dahil may problema ko sa, yun nga, dinadamdam ko sa, hindi naman akong may sakit, ano nga. Pero parang ako na rin yung nangyari sa kapatid ko. Kaya hiling ko sa inyo mga ka-raider, tulungan nyo naman kami ng aking kapatid magdasal. Dahil makakatulong sa amin, Diyos na lang eh. Kaya nahingi ako ng tulong sa inyo. Hindi na ako nahiling na isubscribe o kay i-like ninyo. Dasal na lang. Ipagdasal nyo na lamang kami ng kapatid ko na uh, kumbaga saan eh, nasa Banig ng karamdaman yung aking kapatid. Ano nga, mabalik tayo ngayon <laughs> din sa Brunonia. Alam ga ninyo mga ka-raider, ang misis ko, yan ay talagang kumbaga nararamdaman din niya pag ako'y nalulungkot. Kaya nung mapadaan ng dali, actually meron pang isang Brunonia siyang nabili. Sabi niya sa akin, Daddy, oh, uh, i-vlog mo Brunonia. Ay ako naman ay medyo atubili pa. Medyo sipunin ako kasi yung nag-umpisa na nga ako nag-magtrabaho, alas kwatro na madaling araw, gising na ako. Nakakarating ako sa bahay siguro mga alas siyete na ng gabi. Pag nag-umpisa ang shifting, pag jumuti na ako, edi sa ngayon nasa kumbaga training and familiarization pa ako ng planta. Ay di makapag-vlog din ako. Eh, siyempre sasahod. Pag ako'y nag-day off, ay di bibili tayo ng mga alak at iba-vlog natin. Mga ka-raider, hindi ko gustong mawala sa YouTube. Kumbaga iwan kayo. Magba-vlog pa rin ako. Kumbaga ngayon lamang mga panahong ito ay talagang uh, sinusubukan ng ating tibay. Alam ga ninyo, eh, ang tunay na strength ng isang tao ay kung papaano ka tumayo sa mga pagsubok. Yun lang. Sa akin okay ako. Uh, masaya naman. Kaya nga papasalamat tayo sa Diyos. Kaya kayo lahat mga ka-raider, pagkagising nyo sa umaga, pag nakita nyo ang araw, pasalamat na kayo sa Diyos for a new day. Huwag nyo sayangin ang araw ninyo. Yung ganyan na lang. At yeah, mag-beer kayo. Tamang-tama, medyo alam ga ninyo, kalalabas ko lang kanina. Ngay, ngay, ibinablog ko ito Friday dahil off ako ng Saturday, Sunday. So makaka-vlog ba, makakapag-vlog ako ngayon tapos bukas ko na ito i-edit. So may upload ko Monday, bukas na Saturday. October fifteen ka nga. Mga ganyan, October fourteen, fifteen, hindi, hindi ko tanda kalendaryo yan. So mabalik tayo sa Brunonia. Ito yata humigit kumulang limampung piso. Sa Dali, hindi ko alam. German beer, legit na German beer. Ang tanong ko, Raider, masarap ga? five percent alcohol by volume. Mga nakakaantok na rin. At okay din, okay. Kulay itim, parang Coke, pero beer. <sighs> Masarap. Hmm. Kung kasi kung ako papipiliin kung Pilsen o kay ganito, black beer. Parang gusto ko na rin ng black beer. Pero whiskey gusto ko rin. Ito nga oh, kakaunti na. Ito yung chinachani ko. Meron pa ako doon mga, ano, yung mga binalag ko dati na alak na iniinom ko sa umaga at saka bago matulog. Uh, lalo na ngayong nagtatrabaho ako. Yung isang shot lang, kumbaga pampakondisyon. Alam niyo ga mga ka-raider, ang alak maganda rin sa katawan. Huwag lang ang susubra. At saka depende sa alak. Huwag kayong iinom ng puro halo dahil pagka puro halo yan ay talagang malilintikan kayo. Yun lang mga ka-raider.
Yan. Natama na. Naramdam ko na sa aking ulo. Pinagpapawisan ako dahil maalinsangan. Kahapon ay nag-uulan. Siyempre pagka umulan, mataas ang humidity. Tapos, low pressure pa. Kaya makikita mo sa usok ng sigarilyo, hindi masyadong nataas. Ayun mga ka-rider, kaya ako nahingi sa inyo ng pasensya. Pero huwag kayong mag-alala, pagkakalabas ko ng trabaho siguro sa banda-banda dyan, magbablog pa ulit tayo. May mga nakapila akong ibablog ulit. At okay naman ang trabaho ko, oil and gas ulit. Oil and gas. Natural gas. Uh, ayun. Isa pa. Uh, yun. Kaya, cheers. Mm. Yun. Ito nga pala, yeah, may tasa tayong Deutschland, Germany. Kaya, mga ka-rider, ang masasabi ko lamang, salamat sa inyong lahat na patuloy na nag-aabang sa akin. Huwag kayong mag-alala, nandito pa ako. Yung mga nagko-comment sa akin, at saka nagla-like, at saka nangungumusta, marami sila. Hindi ko na muna kayo maisa-isa <laughs> ngayon dahil sira aking laptop, sira aking cellphone, talaga as in zero. At naroon na aking YouTube uh, Y T Studio. Ay isa, maiisa-isa ko rin yan. Pero bigyan nyo lang ako ng panahon pa, kahit konti lang. At ako'y talagang masaya din. Dahil kahit papaano, andyan pa rin kayo. Yun. Kayong mag-alala. Iinom pa tayo ng madami. Medyo, yun nga lang. Hmm. Hmm, lilipas din yan. Kumbaga, for every storm, sisikat din ang araw sa atin. Ano nga? At huwag niyong kalilimutan lagi na magdasal sa itaas. Yun lang. Mga ka-rider, siguro tayo, stretching ko na rin lang at kaya na nakasanayan lahat ng ating ibablog, lalo na't beer, ay uubusin natin. Kung ito'y masama lasa, ito'y tatapon ko. Ay hindi naman at masarap. Ay ano kang gagawin? Hindi uubusin din. Ano nga? Ba? Yung? <laughs> Yung toko na, <laughs> di, di yan paano nga. Kasama na natin yan, taon na. Ah. Yeah. Wala na. Brunonia Black Beer. German beer.